Hi guys. Alam niyo po ba 'to kung ano ito? Ito po isang uri ng lamang dagat. Ang tawag po sa amin dito sa Waray is ano, balat. Sa English po is sea cucumber po. Nakakain na po ba kayo nito? Masarap po ito. May benefit sa katawan. Gamot. Masarap po 'to. Tapos po, yung kilo nito mahal. Ito po yung gustong-gusto ng mga Chinese. Sa ibang bansa po. Ayan, mga ano na yan. Pwede po itong kinilaw, yung kilaw na balat. O kaya, eh, maganda rin po itong ano, yung soup. Nilalagay po ito sa soup number 5 sa mga Chinese. Napakamahal po ng kilo nito pag natuyo. Sa inyo po guys, anong pangalan nitong seafoods na 'to? Sa dagat din po 'to. Laman dagat din ito. Ito sa Samar, marami pong nahuhuli nito. Oh, comments lang po kung alam niyo po ito, kung ano sa inyo ito. Salamat po.